Huwebes ng madaling araw noong January eleven, tinupok ng apoy ang higit sa isang ektaryang parte ng auxiliary wet market sa San Fernando City, La Union. Umabot sa dalawang daang milyong piso ang nawala sa ekonomiya ng lungsod dahil sa sunog. Kaya noong January twelve, idineklara ng pamahalaang lungsod ang state of calamity sa bisa ng City Resolution number twenty-four dash zero zero nine. Tinatayang nasa siyamnapung milyong piso ang kabuang danyos ng sunog sa mga ari-arian sa pamilihan at higit walong daang stall owners ang naapektuhan. Dahil dito, nakatanggap ang mga stall owners ng pinansyal na tulong mula sa Assistance to Individual in Crisis Situation Program ng D S W D sa pakikipagtulungan sa tanggapan ni Senator Imee Marcos. Ang mga benepisyaryo nakatanggap ng tig sampung libong piso at food pack. Pinangunahan ng D S W D Region one noong Lunes, January twenty twenty-two sa Barangay Katbangan ang pamamahagi ng mga tulong. Maliban pa dito, nauna nang namahagi ang D S W D ng tig limang libong piso at, at food pack sa higit isang libo dalawang raan ng mga individual na apektado ng sunog kung saan galing ito sa Congressional Fund sa tanggapan nila Union First District Representative Francisco Paulo P. Ortega the fifth.
Ang buong uh, amount po na nai-provide natin dito sa assistance na to ay umabot na po sa fourteen million eight hundred ninety thousand. Patuloy po ang ginagawang assessment ng mga fire victims para po masigurado natin na lalabas doon sa kanilang assessment kung ano po po yung ibang uh, support services na kailangan po ng mga um, victims ng ito pong sunog. Ano po? At gusto lang po nating i-remind yung lahat na hindi lang naman po D S W D ang nagbibigay ng assistance sa mga ganitong pagkakataon. May ibang ahensya po tayo na meron din po silang uh, kaukulang programa.
Patuloy pa ang isinasagawang clearing operation sa auxiliary wet market habang pansamantalang inilipat ang higit sa tatlong daang stall owners sa hilera ng P. Burgos Street. Pakiusap muna ng pamahalaang lungsod ang mahabang pasensya sa publiko habang puspusan na ang clearing operations. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.